Kinukulang ngayon ng supply ng anti-rabies vaccine ang mga Animal Bite and Treatment Center o A B T C sa mga ospital na pinamamahalaan ng provincial government ng South Cotabato. Kaya pinakamainam na gawin ngayon ng mga nakagat ng mga hayop na may rabies ang bumili ng sariling vaccine. Ito ay ayon kay Integrated Provincial Health Office o I P H O Health Education and Promotion Officer Eldon Hans Serame. Ayon pa kay Serame, para makamura, ang ginagawa ngayon ng mga health worker ay igrupo ang mga nais maturukan ng bakuna at paghahatian ng isang vial ng vaccine.
Kay ang isa ka vial sang anti-rabies nga vaccine, bisan siya one is to one. Pero ang aton nga mga rural health unit, maabot na nila ng certain number of people para sa isa ka vial. Amo nang ginaarabutan kay para hindi magdako gid ang cost.
Si I P H O Health Education and Promotion Officer Eldon Hans Serame. Hiniling din ni Serame sa mga L G U na bumili ng sariling supply ng anti-rabies vaccine. Ayon pa kay Serame, halos lahat ng mga L G U ngayon sa South Cotabato ay mayroon ng mga A B T C. Kinabibilangan ng mga ito ng mga public health facility at pribadong mga ospital. Kimberly Bandoy, N D B C, Bida Balita.